Yan ako ng isang sakong bigas. Ayan, chararan! Yung ever. Ayan po. Binan. Tapos nagbabad pa ako ng tilapia na may suka. Ayan po. So, yan. Kahit ilang dalawang araw, pwede pa nilang prituhin yan, hindi magpanis. Ayan po. Ang laki po niyan. Ang Pecking duck.
<laughs> Don't forget to subscribe, then click the notification bell all para di po kayo mahuli sa aming mga vlogs.
Yo, I think about
Ayan po, mga Kabicolano, andito naman tayo sa lugar ko. At dito po tayo sa aking munting kubo. Ayan po. So dahil nakabalik po tayo dito at naiwanan ko po ang mga Team Pahaway sa Bicol. So nakita ko po at medyo ano na yung ating mga alaga. Dahil medyo matagal na nang na-miss nila ako. So dahil na-miss nila ako, nagkatay muna ako ng dalawang piraso kasi sobra-sobra na sila. Ayan po. Ayan yung Pecking duck. Ayan, mga Kabicolano. Ulitin natin. Ayan na, mga Kabicolano. Ating Pecking duck. Diretso din siya sa ano, kaldero. Pakuluan ko muna ng mga 1 hour. Ayan, mga Kabicolano. Yan. Pakuluan natin ng isang oras na. So, pwede ko natin kunin na siya para sangkutsa. Sangkutsa ko na siya, mga Kabicolano. Yan. Tapos dito na tayo, mga Kabicolano. Ayan po. <clears throat> Yan, gisa na po tayo, mga kapatid. So, kailangan natin isahan lang. Yan. Yan.
Sila naman daw yan.
Ayan na. So, papula-pulahin natin ng konti. Ang apoy dito, pwedeng volume of fire. Parang parating na ang aking pamilya ko, ah. Ayan na po. At andyan na po ang aking asawa at aking bilas. Ayan po sila, oh. Yung sakyan.
Ayan na sila. Ang sakyan.
Niya, niya. Oh, sa walang tubig eh. Parang ako malaman ko doon. Medyo bading-bading yung engineer kasi.
Ano sabi
Alis siya kamot siya sa ulo.
Sabi mo, hindi ba tinutog ko usap na ito? <laughs> Pinapagawa ko ah. Hindi ba tinutog ko usap?
Yung topping, yung nakaraan sabi sa akin, doon daw kumuha sa kwarto. May pare nga niya dyan, ganyan-ganyan na lang pare, para mapantay mo niya yung ano nito. Sabi engineer, totoo kaya engineer. Kasi yung engineer yung magninivel tayo yung paikot. Tapos tansiyan, hindi yung pare nga yung ganyan. Tinansiyan ko, ninivel ko pa gano'n. Sigurado kaya niya yan ngayon niya. Ay, oh, sir, sabi ko, pinapsit tayo sir ah. Galing dito. Tinuro kong pini. Alam mo nakuha? Pinapsit niya tayo sir eh.
Hindi niya naintindihan.
Paano? Ganito sir oh. <laughs> Sukatan ko 1 meter. Tapos nilibel ka ako natin to. Baba tayo 1 meter sir. Ayan na yun, gagawin finish mo sir. Ah. Oh, sige, good. <laughs> Sabi ko, buburin to engineer.
Bubong engineer. Siguro nagopya yun. Bumili na rin siguro nung nag-exam.
Siguro, gusto niya pa magpakuha ng ano eh, laser level.
Ay, yung laser level.
Oo.
Ah, siguro, siguro.
Oo, talaga, hindi mo madaya.
Tinisting niya pa eh, tumama din yung touch. Ah, sir. Okay, okay.
<laughs>
Sino doon?
Tatay Felix.
Eh, mas lalo kung yun ang ginamit mo yung ano, <laughs> yung sinasabi niya.
Yung parang baka naglundo-lundo eh.
Yung parang sukat-sukat na.
<laughs> Sabi niya.
Siya pa magagalit. Ba't ganito?
Bukas,
Tinanong ko yung mga ano dun.
dapat bukas sabihin mo.
Totoo ba ka engineer yan? Parang hindi ata pre. Sabi niya, ano, mahina yung utak sa akin.
Hulihin mo.
<laughs> Tumitiro to sa hagdan. Bakit? Sabi niya, may isang buwan na ako dito, pre, sabi niya sa ano, sa hagdan. Tatlong palapag yung ano. May isang buwan na niya ako dito, pre. Panay baklas kabit kami. Bakit? Mali-mali niya nila. Kasi niya niya nag-layout, hindi niya ako kaya pa-layout. Hindi <laughs>
Kaya, yan, yan, yan.
Hinayaan lang din daw. <laughs> Mali-mali na pagkatapos na daw siya. Pababakbak sa kanya. <laughs> Panibagong layout na naman. <laughs> Balik-balik daw siya. <laughs> Nakakayamot pa siya.
Ayop na yun.
Tapos, hanggang ngayon, doon pa rin.
Eh, ano pa man din yung tiles? 30 by 150.
Kasi kung engineer ka, sabi mo na lang sa mga magaling na foreman mo, ito yung gagawin natin, ito yung ano, plano.
Oo. Hindi yun.
Kasi yung mga matagal, matagal na, alam na, diskarte na eh.
Alam na niya yun.
Ay tapos, oo, pagka talagang skill siya.
Sabi mo lang, instruction mo lang, ito yung gusto ko.
<laughs> Balik sila doon sa <laughs> dito.
Hanggang ngayon, di pa tapos.
Tapos yung third floor naman kahapon, isang linggo na si Manong ko.
Ipanalo siya kasi tuloy-tuloy ang trabaho niya. <laughs>
Ano bigayan nila?
800.
Eh ha?
800.
30 naman eh.
Okay.
<laughs>
60 by 60 isang linggo. Pinabaklas ulit kahapon.
Pwede kayo mapapayag na sabi na
Mga kung siguro halo nila, hindi dry pack
Ngayon na, ewan ko, baka nape-pressure din siguro sa may engineer kasi nagbabantay yung engineer sa gumagawa eh. Uupuan niya eh. Eh siguro, mga natataranta siguro <laughs> sa amo. <laughs> Oo.
di sanay ka sa may amo na kabantay. Ayaw wala ka ng diskarte.
Nawawala ng ano eh.
na tataranta yun.
Ah, diskarte.
Natataranta siguro ka ako.
Ay, hindi pa, nakabantay.
Yung sa akin, umaalis eh. <laughs> Umaalis.
Kaya kasi ihian mo eh. <laughs>
Practice pa daw yung CR. Practice ka daw. Tapos na, sir. Practice. Wala ang tubig ah. Hinihiyan ko sir eh. Takbo din yung tubig. <laughs> Alis, sir. Bastos. <laughs> Medyo bakla-bakla. Gabi ko eh.
Yung tubig eh, walang libor.
Kahapon doon siya sa taas eh. Rooftop. Third floor. Hindi pa kasi nakapit yung polycarbonate kaya yung init. Ito talaga. Eh, pagdating ng pasada,
Init. Init.
pabilis siya third floor. Inom ka, Rick? Hindi sir. Papalpitis ako. Hindi! Inom ka! <laughs> Binigyan. Sabi ng mga nandung mga isin. Hindi naman nagiinom yan, sir. Lagi namin niyayaya yan. Ayaw talaga uminom. Ba't ngayon sabi niya, tumagay? Hindi ka ako, sir. Parang kondisyon nata ako ngayon. <laughs> Sige, lalasingin kita. <laughs> <laughs> Nakadalawang kiss, mga nagsuruka na sila daw. <laughs> Ano ka ako? Nagkilat siya sa init eh. Ako dun eh.
Sabi mo sana tagay ba?
<laughs> Ano sir? Bibili pa tayo? Hindi, pabili niya akong apat. Ubusin mo yun. Uwi na ako. <laughs>
Nagpabili.
Nagpabili.
Apat niya. Kahon.
Apat na red na mucho.
Tapos,
Tatlo na lang kasi kami natira eh. Pabili niya akong apat. Inumin mo lahat yun. Hindi kita kaya lasingin. <laughs> Uwi na ako. Uwi. Uwi, baga. Pati kasi ah. Nag-facial.
Sir, tama saan ka na uwi?
Sa ano yun eh. Sampaloc, Manila.
Pag-commute kasi ito, gaganon ka pa, no?
Ano, sir?
Lalayo ka pa, no?
Ihatid pa kita.
Pag magko-commute ka galing doon, lalayo ka pa.
Oo.
Papa, gaganon ka pa.
Di ba
<laughs>
sinabi, ano sir, ihatid pa kita?
Gaganon eh.
Di mo pa linuko?
Oo.
Ihatid?
Naghahanap ko pa.
Hindi.
Ay, kaya, di ba, cruising eh. Market po yun eh.
Mag-crossing siya.
Pagka dito ako manggagaling tol, simbahan, may sakayan ng UP. Market market na.
Ah, bakit, ay, pag dito, market, market. Pagka dito sa market, wala lang palang UP ba?
May UP naman na Pantipolo. Kaso nga lang pagka mga Sabado, tapos mga alas 5 alis doon. Grabe ng haba ng pila.
Traffic.
Yun nga, habang pila.
Oo.
Habang pila, tapos yung traffic.
Tapos yung traffic pa. Sinubukan namin yan, yung umuwi kami ng alas 5, alas 6 tayo. Nakarating kami dito, ano na eh, alas 11 ng gabi. <laughs>
Kaya sabi ko, eh, uwi ka ba? Hindi, ala bang.
Alam
Ayan na po ang aking luto.
Kain tayo.
Ayan po, dumami na kami dito at nagsidatingan na ang aking pamilya.
Kumakain ng bangus, kumakain ng manok, ilaw.
Ayan. Oh. Ayan, dating na po sila ng aking.
Pati basura kinakain na.
Ayan po. <clears throat> Oh, ano masasabi mo?
Wala.
Sa tide. <laughs>
Buwan.
Ano masasabi mo? Isha? <laughs> Bakit wala ka masasabi?
Pwede yun sa karnabal.
Ya. Mga Kabicolano, dito tayo sa kubo ng aking biyenan. Ayan po aking biyenan. Dinala ko ng isang sakong bigas para ano, marami-raming isaing. <laughs> Matagal-tagal. Oh. Ayan po. Meron pa tayong ano, pag-grocery sa aking biyenan. Ayan, chararan! Yon.
From Ever. Ayan po. Ayan. Ayan, tay. Receive, tanggapin mo tayo itong ano. <laughs> Tanggapin mo na tay. Itong ano mo. Miswa. <laughs> Ayan po. Mga grocery ni tatay. May kape. Ayan, may kape. May kape. Ay, yeah. Pagkain ng pato yan. <laughs> Sabon. Kape pa rin. Ayan po. Mayroong Bear Brand, ang bata, sardinas, ready to eat, Skyflakes. O, yan muna. Saka, ito tayo ng miswa. Paborito tayo, miswa. Sukal. Saka itong Datu Puti dahil mag-ano ko ng ibabad ko yung tilapia para kahit bukas, ilang araw pa, pwede niya pa yung prito-pritohin yung tilapia, babad sa suka. So binadi, yan yan. Parang isaltapa. Ayan po. Dahil karating ko lang, tanghali na. Anong ulam niyo, tay?
Yun pa rin.
Yun pa rin. Bulaga. Ah, mantika yan. <laughs> Ayan po. Ayun. Uy. Pecking duck. Ayan po. May Pecking duck pala yung aking biyenan. So, ayun mga Kabicolano. Andito po tayo ngayon. At ayun, oh, magsasaing agad yung tatay ko, yung biyenan ko. Saingan niya, punuin niya yata yan. Dalawa lang naman sila dito. Pupunuin niya yan ng kanin. Init-init na lang daw <laughs> hanggang maghapon. <laughs> Para isang saingan lang. <laughs> Yung nga naman, dadalawa lang naman sila eh. Tapos, kada kain, saing. Ay, magastos nga naman. <laughs> Ayan po, sobrang init ng araw ngayon, mga Kabicolano. Tingnan nyo man, napakatirik. Uminom tayo ng maraming tubig para hindi tayo ma-dehydrate. Yung buwan naman, yung lahat tuyo-tuyo. Pati yung mga mangga namin dito, hindi namunga ng gaano. Namunga man, maliliit.
Ayan po. Oh, yung mga aso ayaw pa rin kumain. O, dito na tayo. Mga Kabicolano, nagprito pa ako ng ano, maya-maya. Ayan po. Para pag alis ko, para sa aking biyenan. Tapos nagbabad pa ako ng tilapia na may suka. Ayan po. So, yan, kahit ilang dalawang araw, pwede pa nilang prituhin yan, hindi magpanis. Hindi mabaho kasi suka yan, babad, asin. Ayan po, papahinga na ang aking biyenan. So, dinalaw ko muna dito. Kasi dito siya nag-i-stay sa kubo niya. Ayan po. So, maya, <clears throat> magdidilig ako ng aking kalamansi saka kain ng aking pato. So, sa May 1, may bisita tayo papunta rito. At kakatayan ko sila ng limang pato o apat. Depende kaya nila sa dami ng darating. Ayan po. Oh, yan oh. Sarap. Mga Kabicolano pala. Dahil dito ako, wala akong ganong mantika nung ginamit ko na. So, yung mantika ng ano, ng pato, pinakuloan ko ng pinakuluan hanggang sa naging mantika siya. Yan. So, yan ang prito ko na. So, tipid ng konti. Ayun naman. Bili ako ng isang bote para pamprito. Meron naman yung pinagmantika ng pato. Init, alauna na po. Nandito po ako ngayon. Ayan po, nagpiprito po ako. So last na prito ko na po yan, mga Kabicolano. Yan po yung papakita ko sa inyo ang aking luto na prito pa lang. So hindi naman siya mahirap lutuin. Asin lang ang katapat. So makapagprito ka na. So ayan po, time check lang. Inom po tayo ng maraming tubig pag ganito. Sobrang init, possible kasi lalo yung mga matanda na. Ay, matanda na rin pala ako, mga Kabicolano. <laughs> Kaya Diyos pala matanda, matanda na rin pala ako. Ayan po, inom po tayo ng maraming tubig. Lalo na sa mga bahay, huwag kayong umalis kung wala naman kayong pupuntahan. Stay lang po kayo sa bahay para hindi tayo ma-dehydrate sa may stroke. Ayan po. Kuha kami ng limang piraso para doon sa aking mga kapitbahay. So, papaalagaan ko sa kanila para In case kailangan ko rin soon, hihingi na lang ako uli sa kanila kung gusto ko na mag-alaga uli. So dahil nabayaan ko sila, kawawa naman na hindi ko mapakain ng maayos. So sila na lang mag-alaga kasi lagi nandito sila mga Kabicolano. Yan po mga Peking duck, apat na babae, isang lalaki. Yan po, lalaki po niyan. Ang Peking duck. <laughs> Yan po.
Ilan ito?
Apat. Isa pa.
Apat na to.
Isa pang malaki.
Isa pang inahin.
Inahin. Ayan po mga Kabicolano. Ang dami po natin mga ano. So babawasan ko lang siya mga Kabicolano. Bibigyan ko po yung kapitbahay ko dito. <laughs> Yan po. Bali, 13 na lang po yung mga Kabicolano yung Peking duck ko. So, ayan po. Bigyan ko po sila ng 5 para may alagaan din po sila. Sa mga Kabicolano, hindi ko talaga totally na asikaso ng maayos. So, naawa ko sa aking alaga. Kunti ang pakain ko. So, sila, malaga ng maayos po yan. Ayan po mga Kabicolano, doon na. Dala na po ng ating kaibigan dito. Sila po yung matagal na dito sa ano, dito sa bundok. Dito po yun sila lumaki.
Ano tayo? Medyo mabigat tayo eh.
<laughs>
Buhatan dyan tayo. Pero may ko tol yung gunting mo tol. Tama natin ang pagwis.
Oo, sige, sige. Ayan po, kapatid, meron natin ng gunting para hindi sila gumala.
Sana, sana madala sila sa pagkain doon ng ano.
Ayan. <laughs> Ayan.
<laughs> Ng native na pato.
Ayan po.
Para mapalakas yung pagkain nila.
Na.
Tol.
Bye-bye patu. Sana dumami ka.
Babay ka muna sa amo, pato. <laughs> Dito mga tol.
<laughs> Sige na, sige tol. Ayun mga Kabicolano. Alaga na sila. Marami pa tayong alaga dyan. So yan, binigyan natin sila ng 5 piraso. Punta doon. Doon ang bahay nila sa baba.
May alaga sila doon. So binigyan din natin sila ng ganito ng net para may ano, mapaikotan din nila. So mayroon din silang net doon. So mga Bicolano, ang mga native na lang ang karamihan dito native na lang. Yung Pecking duck po, ano yan, malalaki po yan kaysa native na pato. Gusto mong kumain dito, malinis, kaya hindi sila maano na kung nagkatay tayo, hindi sila maano na madumi ang pato kasi nga alaga natin yan. Pagkain po sila. Bibigyan natin ng pagkain, hindi yan kung saan saan pumupunta. Yan po sila. Masad to say, masaklap din na ipamahagi natin yon. Kaso lang, napabayaan ko dito, pero may trabaho po tayo mga Kabicolano. So, bilang pumunta dito sa lugar na to. Once a week, minsan wala, minsan dalawang araw lang. So, mas maganda, bigyan natin yung iba. Yan po. Salamat po sa panood sa oras na to.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's